Uy!
Bilis na yung hawak pare, di na to barya. Lumalapag kahit saan, walang halong kaba. Napag-iwanan namin mga tatanga-tanga. Alam mo na din natural, yung angas ko nadala.
In the spot, naka-blue, puro gas kapag nag-zoom. In the spot, with your boo, isang chat, yeah, she come through. In the spot, dalang two, kahit ako'y nasa stool. I make it hot with my crew, no we do not fuck with you.
Ano na, di na makahabol yung naiwan. Pinartidahan pa na mahinga pa ng dalian. Karamihan, di ko balak pa na pamarisan. Pangunahin pakay ko dito ay ang magpalagulang mga puta. Di ko yan minamahal na, tingnan mo yung bulsa ko ngayon kumakapal na. Kahit na nagkakaroon lagi sinasagad pa. Dahil sa aking kadasala may nakaabang. Dami na nagbago, di na empty yung pocket. Dati 20 lamang, ngayon dami ng racket. Ginawa ko mag-isa, hindi na para sumabit. Sa labi lang ang bitbit, walang dala-dalang galit.
Yeah, I'm moving, habang sila steady. Kung ano man dumating sa amin ay naka-ready. Trigger ang kakalabit, Glock ay lagi nasa belly. Mabait sa mabait pag nagkupal para si Melly. Lahat nagmukhang beginner nung kami nang lumaro. Tinabla ng tinabla yung mga sa amin tumalo. Mga dating nakisabit ngayon di makadalo. Sa pakay namin kami-kami na lang ang magpalago.
Gang, naka-blue, tropa nyo nasa tomb. Sinigang, who are you? Sleazy nugget, you get boom, yeah, it go bang. Tapos buong gang mo nasa news. And don't step on my shoes, alam mo na these shit is new. Top 3 big guns, laging kinakalabit. Ebo mo nagpakamot, yeah, I'm like shit. Makulit, gusto
Pasok mo sa Lopez, Bert. Roro lang.
Boy, okay lang yung matalo, marami tayong gamit.
Di pa tayo Lopez doy, tara.
Di okay lang, madami tayo nakaltas sa kanila, pre.
Pasukin mo dito, boy.
Dami sa'yo, ang dami niyan din. Ano?
Dami pa, gago pa. Rachel! Rachel!
Down, down.
Niya na maulit, hindi ka makababa, lagi ako may dalang gra.